one. Pagbati. Magandang araw, mga kasama sa paglalakbay sa kalawakan. Ako ang inyong space weather narrator at narito ako upang ihatid ang mga balita mula sa ating bituin. Mga balitang maaaring makaapekto sa ating lahat dito sa Earth. Humanda dahil ang linggong ito ay tungkol sa mga aftershocks ng isang malakas na bagyo sa kalawakan. two. Nakakaintrigang hook. Kagagaling lang ng Earth sa isa sa mga pinakamalakas na pag-atake ng araw sa buong taong twenty twenty-five. Ang ating planeta ay tila isang kampanang umuugong pa rin matapos ang malakas na pagtama. At sa linggong ito, mararamdaman natin ang mga huling yugto ng enerhiyang iyon habang naghahanda ang araw para sa mga susunod na sorpresa. Ang tanong, tapos na ba talaga ang panganib? three. Pangkalahatang pagtataya para sa linggo. Ang linggong ito ay isang linggo ng pagbawi at pag-aabang. Magsisimula tayo sa mataas na enerhiya, ang nalalabing epekto ng nagdaang malakas na solar storm, at dahan-dahang tatahimik sa kalagitnaan ng linggo. Ngunit huwag maging kampante. May mga senyales na maaaring magkaroon muli ng bahagyang paglakas sa pagtatapos ng linggo. Ito ay isang linggo ng pagbabantay. Popper, maikling paliwanag na siyentipiko. Bago tayo magpatuloy, ano nga ba ang magnetic storm? Isipin ang araw bilang isang nag-aalab na higante na paminsan-minsan ay bumabahing. Ang mga bahing na ito ay tinatawag na solar flares, pagsabog ng liwanag, o coronal mass ejections, C M Es, pagbuga ng bilyon-bilyong tonelada ng solar particles. Kapag ang mga particle na ito ay tumama sa magnetic field ng Earth, nililikha nito ang tinatawag nating geomagnetic storm. Para masukat ang lakas nito, ginagamit natin ang K P index mula zero, kalmado, hanggang nine, matinding storm. Kapag umabot sa K P five o kung mas mataas, tinatawag na natin itong G-level storm. G one ay minor, habang ang G five sois ay extreme, may kakayahang magdulot ng malawakang pinsala sa teknolohiya. five. Kalendaryo ng magnetic storms, ang pangunahing bahagi. Narito ang detalyadong pagtataya para sa linggong darating. Lunes, ika seventeen ng Nobyembre, ang huling yugto ng bagyo. Nagsisimula ang linggo na mayroon pa ring epekto mula sa glancing blow ng isang C M E na dumaan noong nakaraang linggo.
Ang solar wind ay humihina na ngunit mabilis pa rin. Inaasahan natin ang K P index na aabot sa Takyasa K P three hanggang K P five point four three unsettled to active levels. Para sa mga sensitibo, ito ay isang araw na maaaring makaramdam pa rin ng pagkahilo, sakit ng ulo at pagkapagod. Ang panganib ng isang G one minor storm ay bumababa na, ngunit hindi pa tuluyang nawawala. Martes, ika-twenty ng Nobyembre at Miyerkules, ika nineteen ng Nobyembre, ang bintana ng katahimikan. Sa wakas, isang pagkakataon upang huminga ng maluwag. Inaasahan na babalik na sa normal ang bilis ng solar wind sa mga araw na ito. Ang geomagnetic field ng Earth ay magkakaroon ng pagkakataong mag-stabilize. Ang K P index ay inaasahang bababa sa bawi one hanggang K P three sa na nangangahulugang quiet to unsettled conditions. Ito ang mga araw na perpekto para mag-recharge. Ang epekto sa kalusugan at teknolohiya ay minimal. Pinakamapanib na araw ng linggo, Huwebes, ika twenty ng Nobyembre. Bakit ito ang pinakadelikado? Dahil ito ang araw ng false sense of security. Matapos ang dalawang araw ng katahimikan, isang bagong coronal hole, isang rehiyon sa araw kung saan mabilis na tumatakas ang solar wind ang posibleng humarap sa Earth. Hindi ito isang storm, ngunit isa itong stream ng mabilis na hangin. Inaasahan ang pagtaas ng K P index pabalik sa K P four active sa hapon at gabi. Ang biglaang pagbabagong ito mula sa kalmado patungo sa aktibong antas ang siyang nagpapataas ng panganib. Maaaring makaranas ng biglaang pagbabago sa mood, hirap sa pagtulog, at pananakit ng kasukasuan. Ito ang paalala na ang araw ay hindi natutulog. Biyernes, ika twenty-one ng Nobyembre hanggang Linggo, ika twenty-three ng Nobyembre. Mahinang pag-ugong. Ang epekto ng high-speed stream mula sa coronal hole ay magpapatuloy sa weekend. Mananatili ang K P index sa K P three, unsettled. Hindi ito isang storm, ngunit isang patuloy na cosmic noise na maaaring makaapekto sa mga sensitibong sistema. Asahan ang bahagyang pagkaantala sa G P S at mga radio signal sa mga polar regions. Sa kalusugan, ito ay maaaring magdulot ng patuloy na mababang antas ng stress sa katawan. six. Mga posibleng epekto sa mga taong meteo-sensitive. Ang linggong ito, lalo na sa Lunes at mula Huwebes, ay maaaring magdulot ng sakit ng ulo, pagkahilo, pagtaas ng presyon ng dugo, at problema sa pagtulog. Ang biglaang pagbabago sa Huwebes ay maaaring magpalala ng anxiety.
Sa teknolohiya, bagamat walang malakas na G-level storm na inaasahan, ang active na kondisyon, K P four, ay maaaring magdulot ng bahagyang pagbabago sa boltahe ng kuryente at makaapekto sa katumpakan ng G P S at GLONASS, lalo na sa mas mataas na latitude. Ang mga satellite operations ay maaaring makaranas ng bahagyang aberya. seven. Mga praktikal na rekomendasyon. Para sa kalusugan, one. Uminom ng maraming tubig para manatiling hydrated. two. Bawasan ang pag-inom ng kape at alak sa mga araw na may mataas na K P index, Lunes at Huwebes Linggo. three. Subukan ang mga relaxation techniques tulad ng meditation or light yoga. four. Maglakad sa labas sa mga araw na kalmado, Martes, Miyerkules, para mag-grounding. five. Iwasan ang mabibigat na pisikal na gawain sa mga araw ng peak activity. Para sa teknolohiya at pang-araw-araw na buhay. six. Kung ang iyong trabaho ay depende sa mataas na katumpakan ng G P S, i-double check ang iyong data sa Huwebes at Biyernes. seven. I-save ng madalas ang iyong mga digital na gawa upang maiwasan ang data loss sakaling magkaroon ng power fluctuations. eight. Mahalagang paalala at pamamaalam. Tandaan, ang space weather forecast ay pabago-bago tulad ng panahon dito sa Earth. Ito ang ating pinakamahusay na hula batay sa kasalukuyang data. Para manatiling updated, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell. Manatiling mapagmatyag. Manatiling ligtas hanggang sa susunod na pagtataya.